Kahulugan ng ubasan sa panaginip. Ang ubasan ay kung saan tumutubo ang mga ubas at namumunga ng mga ubas na ginagamit sa paggawa ng mga alak. Ang mga tao ay nagtatanim ng mga ubas sa paborableng klima at kondisyon ng lupa para sa pagtatanim ng ubas. Upang magtanim ng mga ubas sa isang ubasan, ang mga magsasaka ay nagpupunit, nagpapataba at nag-aani ng mga ito. Pagkatapos, dinadala nila ang mga ubas sa isang gawaan ng alak upang iproseso at gagawing alak. Sa espiritual na mga termino, ang isang ubasan sa isang panaginip ay sumisimbolo ng kasaganahan, kasaganahan at paglago. Ang panaginip ng isang ubasan ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa isang panahon ng paglago at pag-unlad, maging sa iyong personal o propesyonal na buhay. Ang mga ubas ay nangangailangan ng oras at pagsisikap upang lumago at mamunga, na sumisimbolo sa pasensya at tiyaga. Sa isang panaginip, ang ubas ay kumakatawan sa tagumpay at pagsasakatuparan ng mga layunin at mithiin ng isang tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magkaroon ng ubasan. Kung nanaginip ka ng isang ubasan, maaari kang humingi ng katatagan. Ang ubasan ay kumakatawan sa isang pangmatagalang pamumuhunan na nangangailangan ng pasensya, dedikasyon at pagsusumikap. Maaari ka rin naghahanap ng isang proyekto o isang layunin na magbibigay sa iyo ng pakiramdam ng layunin at katuparan. Bilang kahalili, ang panaginip na ito'y nagpapahiwatig na mahilig ka sa paggawa ng alak, pagsasaka o kalikasan. Dapat mong tuklasin ang mga interes na ito at tignan kung maaari silang humantong sa isang karera o isang libangan. Ang isang ubasan ay maaari maging kasiyasiya at kapaki-pakinabang, ngunit nangangailangan ng maraming pagsisikap at pamumuhunan. Gayunpaman, maaari rin ito maging mapagkukunan ng pagmamalaki at tagumpay. Kung isinasaalang-alang mo ang pagsisimula ng isang ubasan, mahalagang gawin ang iyong pananaliksi, magplano ng mabuti at humingi ng payo mula sa mga eksperto sa larangan. Ang iyong panaginip na magkaroon ng ubasan ay maaari maging isang katotohanan sa pamamagitan ng pagsusumikap at dedikasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maghukay ng ubasan. Ang isang panaginip na maghukay ng ubasan ay maaaring magpahiwatig ng pagkabigo o pagkabigo sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Maaari mong maramdaman na ang iyong mga pagsisikap ay hindi nagbubunga ng inaasahang resulta o ikaw ay nahaharap sa mga hadlang na hindi mo kontrolado.
Ang panaginip na ito ay maaari rin magpahiwatig ng pangangailangan para sa pagsisiyasat ng sarili at pagmumuni-muni sa sarili. Maaari mong suriin ang iyong mga layunin, halaga at prioridad at tignan kung naaayon ang mga ito sa iyong tunay na sarili. Bilang karagdagan, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa isang panahon ng paglipat o pagbabago. Maaaring iniiwan mo ang mga dating gawi, paniniwala o relasyon at tinatanggap ang mga bagong pagkakataon. Ang pagbibigay pansin sa mga emosyon sa iyong panaginip ay mahalaga kung nakakaramdam ka ng labis na pagkabalisa o pagkabalisa habang hinuhukay ang ubasan. Maaaring ito ay isang senyales na kailangan mo ng mas maraming oras upang maging handa na harapin ang mga hamon at kawalan ng katiyakan na kaakibat ng pagbabago. Gayunpaman, kung sa tingin mo ay mausisa at determinado, ang panaginip na ito ay maaaring isang mensahe ng pag-asa at paghihikayat. Tandaan ang pagbabago ay isang natural at hindi maiiwasang bahagi ng buhay at maaari magdulot ng positibong resulta at paglago. Maglaan ng ilang oras upang pagnilayan ang iyong panaginip at tuklasin kung ano ang kahulugan nito sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglalakad sa paligid ng isang ubasan. Kung nanaginip ka maglakad-lakad sa isang ubasan, maaaring ito ay kumakatawan sa isang pagnanais para sa pagpapahinga at kasiyahan. Ang ubasan ay isang mapayapa at magandang lugar na nag-aalok ng pakiramdam ng katahimikan at pagpapahalaga sa kalikasan. Ang panaginip na ito ay maaari ring sumagisag sa iyong pangangailangan para sa pakikipag-ugnayan sa lipunan at koneksyon. Maaari kang gumugol ng oras kasama ang iyong mga mahal sa buhay o sumali sa isang komunidad na kapareho mo ng mga interes. Kasabay nito, ang paglalakad sa isang ubasan sa iyong panaginip ay maaari ring ipaalala sa iyo ang kahalagahan ng pagsusumikap at pasensya. Ang isang ubasan ay nangangailangan ng patuloy na pangangalaga at atensyon upang makagawa ng masarap na alak. Ang panaginip na ito ay nagsasabi sa iyo na tumuon sa iyong mga layunin at gawin ang mga kinakailangan hakbang upang makamit ang mga ito. Maaari rin ito magpahiwatig na dapat ka magdahan-dahan at gumawa ng mas sistematikong diskarte sa iyong trabaho o personal na buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng ubasan. Ang isang panaginip na bumili ng ubasan ay maaari maging tanda ng ambisyon at kumpiyansa. Maaaring handa ka ng tanggapin ang isang bagong hamon o isang tungkulin sa pamumuno. Ang isang ubasan ay kumakatawan sa isang makabuluhang pamumuhunan na nangangailangan ng mga mapagkukunang pinansyal, mga kasanayan sa negosyo at madiskarteng pagplaplano.
Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng pagnanais para sa kalayaan at autonomiya. Maaari mong ituloy ang isang karera na nagpapahintulot sa iyo na maging iyong boss. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring magmungkahi na mayroon kang isang malakas na pakiramdam ng pagmamay-ari at responsibilidad. Higit pa rito, ang pagbili ng ubasan sa isang panaginip ay maaari din sumagisag ng koneksyon sa lupa, kalikasan at mga bunga ng paggawa. Ang ubasan ay nangangailangan ng pangangalaga, atensyon at pasensya, ngunit nagbubunga ng mga bunga ng baging na kumakatawan sa kasaganahan, kasiyahan at pagdiriwang. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig ng pagnanais para sa isang mas tapat, mas tunay na paraan ng pamumuhay na nakaugat sa lupain at sa mga siklo ng kalikasan. Samantalang nagmumungkahi ito ng pangangailangan na pabagalin at tamasahin ang mga bunga ng iyong paggawa. Sa pangkalahatan, ang panaginip na ito ay isang mensahe tungkol sa iyong potensyal at iyong mga hangarin para sa hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makatanggap ng ubasan. Kung nanaginip ka makatanggap ng ubasan bilang regalo o mana, maaari ring ito magpahiwatig ng pagnanais para sa kasaganahan at kasaganahan. Ang ubasan ay sumasagisag sa pagkamayabong at paglago, at ang paggawa ng masaganang ani ay nangangailangan ng pasensya, pagsusumikap at dedikasyon. Ang panaginip na ito ay maaaring magmungkahi na mayroon kang mga kasanayan at mapagkukunan na kailangan upang matagumpay ng personal o propesyonal. Ngunit dapat ka magsikap at manatiling nakatuon sa iyong mga layunin. Bukod dito, ang isang ubasan ay maaari din kumatawan sa isang pakiramdam ng komunidad at panlipunang koneksyon. Ang alak ay madalas na ibinabahagi sa mga kaibigan at pamilya na pinagsasama-sama ang mga tao sa pagdiriwang at kagalakan. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng pangangailangan na alagaan ang mga relasyon at bumuo ng isang sistema ng suporta upang matulungan kang mag-navigate sa mga tagumpay at kabiguan ng buhay. Gayun din, iminumungkahi nito na handa ka ng palawakin ang iyong network ng mga kontak. Ang isang panaginip sa ubasan ay maaaring magpaalala sa iyo na ang buhay ay puno ng mga pagkakataon at dapat mong yakapin ang mga ito ng may sigasig at pasasalamat. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagtatanim ng ubasan. Ang isang panaginip tungkol sa pagtatanim ng ubasan ay maaaring magpahiwatig ng pagkamalikhain at paglago. Maaari mong maramdaman na mayroon kang talento o kasanayan na kailangan alagaan at paunlarin. Ang ubasan ay kumakatawan sa isang matabang lupa na nagpapahintulot sa mga buto na tumubo at maging mga prutas. Ang panaginip na ito ay maaari rin sumagisag ng isang pangangailangan para sa pagpapahayag ng sarili at paggalugad. Subukan ang mga bagong bagay o kumuha ng bagong libangan na nagdudulot sa iyo ng kagalakan at kasiyahan. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring magmungkahi na handa kang mamuhunan sa personal o propesyonal na pag-unlad.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mamitas ng ubas sa isang ubasan. Maaaring ito ay kumakatawan sa isang pakiramdam ng tagumpay at kasiyahan kung nanaginip kang mamitas ng mga ubas sa isang ubasan. Maaari mong madama na ang iyong pagsusumikap at dedikasyon ay nagbubunga at ikaw ay umaani ng mga bunga ng iyong paggawa. Ang isang ubasan ay sumisimbolo din ng isang pakiramdam ng komunidad at pakikipagtulungan. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig ng pangangailangan para sa pagtutulungan at pakikipagtulungan. Maaari ka makipagsanib puwersa sa iba at magtrabaho patungo sa iisang layunin. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring magmungkahi na mayroon kang pagmamalaki at pagmamay-ari sa iyong mga nagawa.